Yung mga tanim kong pitsay, oh. Ang lakas dito ng ulan. Araw-araw na lang nag-uulan. Yung mga sili nakatarakpan.
Malago kita, guys. Guys, Malago kita, guys.
Ano? Ano, saluyot, ang dami-dami.
Malalukad, guys. Malago kita, guys.
May, kuwan niya din, nasisiraan ng ulo ano sa kabila. <laughs> Lasing.
Malalukad, guys. Malago kita.
Dami ko ditong pananim. Araw-araw na lang dito nag-uulan. Kailan kaya araw? Sa bagay, hindi na ako magdidilig ng mga halaman.
Guys, malago kita, guys.
May lasing doon, oh. Oh, kabila. Agang-aga nag-iinom. Ang langit to, ang itim. Wala, may